Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business, dito po sa ating YouTube channel. Eto guys, pag-uusapan po natin ano ba yung ating latest update dito sa ating mga sigarilyo. At meron po akong sasabihin sa inyo guys dahil meron po tayong i-share na hindi po ito nalalaman ng iba guys. So tutukan nyo po ang ating vlog ngayon dahil malaki po ang ating matutunan at malaki po ang ating mangyayari sa pagbabago ng ating sigarilyo ngayon. Kung ikaw ay sari-sari store owner, alam kong alam mo na ito, lalo-lalo na sa mga ating nagbebenta ng sigarilyo. So, ayun, mayroon tayo ditong ano guys na sigarilyo. Kararating lang dito si PMFTC at tulad nga ng kanyang sinabi noong nakaraan ay meron po tayong i-update tungkol sa kanilang produkto na sigarilyo guys. So anuin natin to, isa-isahin natin tong i-discuss para mas malinaw niyong maintindihan. Ano nga ba guys ang pagbabago dito sa ating mga produkto ng PMFTC? So ayun nga, ito nga guys yung ating sinasabi noong last na vlog natin ay hindi po ko pala ito na i-vlog na dahil ito nga yung hinahanap ng customers at ito ay na-phase out na guys yung ating jackpot. Ang jackpot na sigarilyo ay nawala na at ito na guys yung kanilang pinalit. Magkamukha lang sila dun sa jackpot. Ito po yung Chesterfield na green. So ito nga yung kamukhang kamukha lang at napalitan lang yung pangalan guys dun sa pangalan na jackpot. Ito sa Chesterfield. So ayun, dun sa mga hindi pa nakakaalam guys kasi magtaka kayo kung bakit wala ng jackpot, ay pinalitan na po siya ng Chesterfield na kasing kulay lang din. So eto mas mura. Mas mura to guys kasi yung jackpot, ang benta ko dun sa jackpot guys ng isang kaha ay 140. Ito ay nakakahalaga na lang ng 120 o kaya 130 ang benta ko dito sa Chesterfield guys. So eto, meron tayong resibo ng PFTC dito. Ang kanyang Chesterfield Mint ay ang kanyang 2,132 yung dalawang rim guys, 2,000, bali 1,100 na yung isang rim. So mas mura siya guys, mas makamura si customers dito sa ating Chesterfield kaysa doon sa jackpot na na-phase out. So sa mga hindi pa nakakaalam, phase out na po yung jackpot kasi sabi nila sa akin ay hindi daw po mabenta, pero dito sa place ko ay mabenta po yung jackpot. Kaya yung customers kong pabalik-balik kahit saan siya pumunta tindahan ay wala daw po siyang makitang jackpot kasi nga pinace out na daw yung jackpot. So yung mga sigarilyo natin guys ay okay pa naman. Tuloy-tuloy mo lamang naman yung ating pagbebenta sa ating mga sigarilyo. Malakas na malakas pa naman yung ating UC. Lalo na dun sa mga kabataan.
Pagdating ng gabi guys ay ayun po yung kalakasan ng ating sigarilyo. Minsan yung mga estudyante dito pumupunta, sinasabihan ko na huwag magsigarilyo kapag underage kasi bawal nga po yun. Kasi responsibilidad naman po natin silang gabayan kapag sari-sari store owner tayo ay hindi po natin sila pinagbebentahan ng mga sigarilyo. So ayun po, ang latest update po tayo dito sa ating YouTube channel. Mega mega shout out sa lahat ng mga nanonood dito sa ating mga vlog, sa mga baguhan na bagong pasok lang dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo at nagustuhan nyo po yung ganitong topic sa mga na-inspired po sa atin, sa mga OFW dyan na nanonood sa atin at nakatutok sa ating mga maliit na business ay maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-ipon po kayo ng marami, lalo-lalo dun sa mga katim kasari ko ngayon na sila po ay araw-araw din kagaya ko na nagbabantay sa tindahan kahit super init, ay naintindihan ko po yung kasipagan nyo guys at talagang saludong saludo po ako sa inyo. Lalo-lalo na yung mga nakakaranas ng tagtumal ay hindi po araw-araw yan ay lilipas din yan guys. So salamat sa lahat ng mga nagko-comment at saka sa mga bagong ano pa dito sa aking YouTube channel na gustong matutunan kung paano mag-business ng sari-sari store, ay sundan nyo lang yung aking mga vlog guys, ay makakatulong din po sa inyo. So ayun lang po guys ang ating latest update. Silipin lang po natin yung ating pagbebenta dito sa tindahan. Kapag umaga ay talagang ang kukulit yung mga bata, kaya silipin po natin si Mrs. At yung ako po ay kapag ganun umaga ay ginagabayan ko ng aking asawa at kami na po talaga dalawa dito sa harapan ng ating, dito sa gitna ng ating tindahan kasi marami pong bata at hindi po pwede natin pag-antayin sila. Kaya silipin po natin sila guys at tignan po natin yung kanilang diskarte dito. Mano plastic ba lang?
Duwa.
Dua?
Ede.
Apay, da klase yo?
Orda si ko baon nga raw.
Eh.
Yut grade dag ito.
Yung grade yo? Grade 2. Sino pa? Ikaw.
Ito man ne. Cookies.
Ika.
Cookies dito.
Cookies na kaya cookies. Da cookies mo.
Di kaya ni Shane.
Ne. Da. Na? Makatudok ka ah. Eday? Apay da, tudok-tudok mo. Matudok ka ta.
Agay, ayak. Agay, ayak.
Pagpana
Ika?
Singit ko.
Ha?
Singit ni Shane mo.
Sika?
Ni Shane tetoy. Pila-pila ko pa mo.
Dua plastic balon?
Smile ako na.
Dua plastic balon, oo.
Ala, Diyos ko.
Gabore ka anak ko.
Kwarta man na dito, piya.
Ganun lang.
Ito ka mo.
2.50.
Ala. Singit ni Shane. Kapag bawas-bawas ko. Ito na ada pala.
Eh, ano yay balang?
Ha?
Anak mo, pili ka laro.
Ha?
10.
Ay, may kantoy.
Ha?
Yan, prespan kulay.
Well,
Ha?
Mountain Dew, yun ko man kuya.
Mountain Dew, ma.
Kung ano pa kayo.
Ha?
Just ring kami.
Ice cream kag pilit ka na ko.
Sistering.
Ring kami.
Ice cream ka no. 20 ata cheese ring. Apay sa balit sundo mo. Ah, balaw. Bisin ni tita, tita.
Sa plus na ka. Ako hospital na. Katong to di ba? Wala ako. Katong to dito para ikabag mo ah.
<coughs> Jinro! Jinro! Ang pili ka to naka-ASS.
Wash.
1, 2, 3, 4, 55.
Yeah.
Umagang kay ganda. Good morning, good morning sa lahat ng ating mga ka-Team Kastari. Yan. Ang ating mga customers ngayon.
18.
Maraming tao dyan sa harap ngayon.
Yaman niya sabi niya.
Snappy Jelly, Snappy Jelly.
Ha?
Ano Jay? Bikat? 20 eta balong.
Papa, dati, ala, papa, dati ang dinak mo eh.
Ingat ko na na.
<laughs> Di ba, ibagam nga noon ya't kinayat na, ipatimplak. Tinimplak ti Diyos nga bigbigat. Ay, sakit na, di ba? Dadya, itam.
May inuman nanto ito.
Itam ah. Wala din.
Shweta? Ito na eskwela.
Ano, awan na daw panswela.
Nawang balon da.
Sige, anak ko.
Mateo! Ano bibilin mo? Tay, balon mo. Hmm?
Kapag na?
Kaninong bike yan?
Niya, Mateo.
Saya? Kaninong bike? Ay, ni kwa?
Blow na pink.
Ang practice na ka dito kwa. Ano yuan? Anong bibilin mo? Ba't maraming tao dyan sa Bukana?
Gawat kami nga ruti ka sa digir ito ta.
Ah.
Adawatan mi.
Chukumani, mabenta si Chukumani.
Choco mucho. Oo.
Chocomucho, Chocomucho.
Ano flavor?
Ano mabenta ngayon? Bakit naman may nagkuha ni ahente yan sa Butane?
May dag pa-refill ko, tawang pa imot na babawasan. Kulak to'y gaminita nga mabinta ito. 20, ay, 5.
Makulit sila eh.
May isa. May isa?